Dami nating fry. Full gold. Ayan, 24K gold. Dami. Isinama natin sa malalaking crayfish. So, sa maga kasi talaga nakatago yung mga crayfish natin. So, tingnan nyo, ayan. Ayan yung pansipit ng isa. Laki. So, yan. Kita na tayo dyan. So, mababa lang naman tayo magbenta. After 2 months, magbebenta na tayo. So, gapi nga pala yung alaga nating isda. Ano? Baka akala nyo butete. Ayan, gapi yan. 24K gold. Full gold. So, dito naman, pidirt. So, marami pa tayong pidirt sa baba na fry. Siguro kasi dami nung nakita nyo yung nakita nyo sa kabila na full gold. Dito naman, mga crayfish naman dito, yung mga craylings, maliliit pa. So, hindi tulad dun sa kabila. Malalaki. So, dito maliliit. As usual, di pa natin sila makita kasi mga nakatago. Sa gabi, naglalabasan yan. Estimate na craylings kung nakalagay dito, nasa 70 to 80 pieces na craylings. Kaya hinaluan natin ng pidirt. Ayan. Dami. So, puro buntis na yung female nating pidirt dyan. Siguro nasa 5 piraso yung buntis ng pidirt natin dyan. So, ganyan lang. Simpleng-simple. Pagka nagbigay tayo ng pagkain, tapos hindi kinain ng mga gapi natin, lulubog. Tapos, yung craylings naman yung kakain ng mga lulubog na pagkain nga nila. So, tulad dito, ganun din. Yung crayfish naman ang kakain pag lumubog. So, iwas dumi sa tubig. Tapos, pag may lamok naman, kitikite, or kahit anong insekto, kakainin naman ng isda. Hindi dadami dyan sa lagayan nga natin.
Kumbaga, parang umiikot lang sila. Nagbibigay sila ng tulong sa isa't isa. Siyempre, magbibigay din ng tulong sa atin. <laughs> Kasi pag nabenta natin yan, kota-kota na tayo. So, ayan. So, yun, hanggang dito na lang. Nag-update lang ako. So, ayan lang setup natin. Oh. Charan!